Kwentong tindahan na kung saan kapupulutan ng aral at kapupulutan ng income. Tara! Dito nga sa aming tindahan ay may iba't ibang senaryong nagaganap katulad din sa inyong tindahan. At hindi nga lang para kumita at magtinda. At marami rin tayong natututunan sa ating buhay tindahan. Ito ngang i-share ko ay base lang sa aking nararanasan sa araw-araw. Kapag nga magbubukas ka ng isang sari-sari store or mini mart, mahalaga na may katuwang ka sa buhay. Opo, dahil hindi nga po ito magiging balanse. Mas magaan nga at mapapadali ang isang gawain kung dalawa kayong nagtutulungan sa lahat ng bagay. At blessing na nga din ang pagkakaroon ng kamag-anak o kapatid na maaasahan mo sa ganitong uri ng hanapbuhay. At ito nga po pala ang kapatid ko na graduating na. Mula nga nung una hanggang lumaki ang aming tindahan ay kasama na namin siya. At sa ating ngang mga tindera ay maghahanap nga tayo ng ibang pagkakakitaan. Katulad nga nitong peanut na naibebenta ko nga ang small ng 35, ang medium naman ay 55. Ito nga ay inaangkat lang din natin at mabili rin sa ating tindahan, kaya paulit-ulit nga akong na-order. Kapag nga may mga nag-aalok sa akin na alam kong okay naman at mabibili, palagi kong sinasabi sa sarili ko na why not? Ba't di natin subukan? Wala namang mawawala. At palagi nga itong sold out sa aming tindahan. Nakakatulong na nga ako dahil estudyante din ang nagtitinda sa akin ito. At mapunta naman tayo sa mga sigarilyo na kung saan consignment ang bigayan sa amin. 2 weeks nga yan kaya medyo madami. Panibagong bayad kaya panibagong utang na naman ulit. At isang malaking tiwala nga ang ibinibigay sa atin dito. Malaking halaga rin kasi ang puhunan dito. Wholesale nga namin itong ibinebenta kahit maliit ang tubuan. Ang mahalaga ay mabilis nga siyang maibebenta. Sa mga fast-moving item nga ay 5 to 10% lang ang ipinapatong namin. Lalo na kapag palaging hinahanap ni customer. Sa mga hindi fast-moving item nga ay ang ina-add namin ay 15 to 20%. At nakadepende pa din kami sa presyo ng item. Kalimitan kasi ay 5 to 10% lang ang patong namin sa mga item. At kalimitan nga sa mga itinitinda namin ay retail at bibihira nga lang ang mga wholesale. Alam kong bilang tindera ay nararanasan nyo rin ang nararanasan ko. Katulad ng habang nagdi-display ka nga ay may biglaang bibili. Yung tipong nagmamadali pa nga kahit isang stick lang ng sigarilyo ang bibilhin. At makaka-relate ka nga lang kung naranasan mong magkaroon ng tindahan. Sa tindahan na marami kang matututunan. At dito rin tayo nakuha ng content na makapagbibigay inspirasyon sa kapwa natin tindera. At ito lang po ang aking munting vlog. Thank you for watching. God bless!